Meron po tayong dito na natin eh, inano. Ayan. Oh. Oh, di ba mas masarap kumain dito para lang nasa farm, di ba? Oh. Tapos may nagdodoyan-doyan pa, oh. Thank you Lord, thank you Lord. Maraming salamat sa Diyos. Ayan. Dalawang sasakyan ang magkasunod. Ayan, kasama po nila from Cavite. Tapos may bago na namang dalawa. Ayan, thank you, thank you. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Kaya tayo sa lechonan, syempre it's Saturday. Sana naman ay may buhok dito. <laughs> Sana naman po ay medyo matapang yung ano, yung nalagay ni Kongkong na fish amino sa papaya. Pero hindi naman mamatayan. Kaya sabi ko sa kanya, wag niyang patamaan. Ayan, ang lalaki na po ng ating kamatis. Oh, kailangan na yan lagyan ng tulos. Yung iba, may maliit, may payat, may iba-iba yung lupa dito. Hindi pantay-pantay. Oh. Tingnan nyo. Iba-iba. Tapos, nako po, eto na. Welcome, habagat na naman. Bumalik na naman daw po yung habagat. Kasi nag-ano tayo, monsoon break na tinatawag, ano? Yan naman ito. Mamunga ka, mamunga ka. Oo, yun. Ito yung pinutol ni Ulysses, oh. Maliit-liit pa siya niyan. Yan yung pinutol ni Ulysses. Kailangan matanggal yan kasi ano pa ng bulok yan mga farmer. So, ayun. Yung pinutol ni Ulysses. Nabuhay pa naman siya. Sana may ano, target ko ngayon, mga makabenta tayo ng mga 17 kilos na lechon mga farmer. Yun po ang target natin. Pag nailabas na yon, ibig sabihin labas na pati ano, puhunan pati pasahod. So ayun ang ating target ngayon, 17. Message si Jonard. Ayan, mukhang sabi kasi kahapon magtatrabaho daw. Eh si Junjun biglang hindi papasok, mayroon daw bisita. So ayan oh. Kapag walis-walis na mga aso.
Ano oras yung iba? Dadalawa lang, ano? Order natin ngayon. Talagang ano, August. Last year. Matindi din, ha? So, ngayon po ay August. Talagang August, ghost month. Basta wag lang tatamaan yung ating stock na baboy. Pero ingat na ingat naman tayo. Ang ano lang, yung pag nagkasakit yung kay Anthony, ibig sabihin may tama yung <laughs> dumating na iba. Pero so far wala pa naman po. At si Boss Kulot naman, may tiwala tayo sa kanya. Alang yun nga, ang problema dyan, hindi mo naman nakikita eh. Pero yan daw po matagal na sa kanila. So ibig sabihin ay okay. Okay. Saan si Kong Kong? Kong, wag ka dyan magwalis! Dito! Kong, sa may kubo! Walis tambo kaya? Ito, ano natin to. So yan, meron na pong pangalan. May nagtatanong para saan daw yung pangalan. Actually, yan po is ano lang, marker lang naman yan. Pagka nagsaserve kami, o kaya magpapa-reserve sila, o yung Rosel, reserve namin. O, di ba? O. Tapos pag nagpapa-serve kami, o magsa-service naman, alangan naman sabihin, sa kubong malaki yung kabila, di ba? Para at least may pangalan, dire-diretso na. Yun! Walis, ano kaya ang gamitin mo, Kong? Yun oh, yung pula. Tambo na. Mas mabilis. Punasan na ba to? Di pa. Sabi ko eh. Oo. Kahapon sabi ko sa kanila, punasan. Ayusin na tong ano, para bukas ka wala na masyadong trabaho. Pero kaya naman yan. Duyan, okay na. Dalawang duyan. Di ba pala napunasan to, Kong? Ha? Ha? Hindi nakukuha? Hindi ba nakukuha? Hindi nga. Maganda sana to kasi pati yung alikabok damay.
Kumakapit na eh. Sayang oh. Ikaw, kung anong mas ano sa'yo. Pabor. Maganda, blower sana, no? Sa ibang bansa lang uso yun. Hindi dito sa Pilipinas uso yun. Kasi nga, alam mo naman, walis lang dito. May naka-reserve yata dito kasi. Na kailangan natin linisin yan. Tapos ayan na po yung update natin sa ating mga project eh. Project eh. Oh. Yung tambak darating pa daw ng next week pa. Sabi ko, ayan na yung sinasabi ko eh. Yung ulan kasi, alam nyo, pag rainy season dito sa Pilipinas, yung mayat mayang ulan, lalo na po yung tambak, kinukuha po yan sa mga mabababang lugar. O kaya yung lugar, lupa, walang ano, so putik, di kayang pasukin ng sasakyan. So gagawin nila, mag-aantay sila ng ano, ilang araw na walang ulan, tuyo na, saka sila makakapasok. Ngayon sana hindi nag-uulan eh. Pero yung habagat daw po, babalik na sabi sa balita. Awa ng Diyos, wala pa namang mga bagyo pang malalakas. Kaya nakakatakot. Tatakot ako yung dito. Baka biglang matangay yung bubong natin dito. Pero ano naman yan eh. Hindi basta-basta matatangay dahil open. Tapos yung ating ano, mga raffle natin sa Sunday, malapit na. Konting kembot na lang ang raffle. At alam ko yung 1 to 90 malapit na rin po. Pero kung gusto niyo pong sumali, may mga open ano pa slots. Kahit isa lang. May laban lang, di ba? Para pag nanood po kayo, may inaabangan kayong pangalan. So, 200 pesos. 30 kilos na lechon. Free delivery. Wag naman sa super layo, mga ka-farmer. Hanggang Pangasinan tayo kaya. Even Laguna, Manila. So, kaya yan. Bulacan, Nueva Ecija, Zambales. Ano pa ba? Bataan, syempre. Ayan. Kaya yan. Nueva Ecija. Bandang Cabanatuan. Pwede yan. Yun tayo ng kalabang langaw. Yan, meron na tayong mga bisita galing Cavite!
Capiz!
Ayan, Cavite and Capiz!
Capiz!
Uy! <laughs> <laughs> At meron tayong naligaw, ayan, from Olongapo, bikers. From Olongapo to Olongapo. Nag-trail lang daw po siya dito sa ano kasi long weekend. Ah, nagpapawis. Grabe ang papawis nito. Olongapo to Treehouse. Oh, tapos nakita niya. At actually suki pala natin siya. Sila sa lechon na buo. Ayun. Bati mo si Mami, brother.
Hello po kay Mama, Mama Wilma from Olongapo, Alarcon. And kay Kuya Chris pala na nasa Switzerland.
Ayun.
Shout out din sa misis ko kay Darlene. And of course sa Kafarmers Pal. Yo.
Yan. Thank you, thank you. Ayan oh, nagbike lang po siya from Olongapo to here and then babalik ulit ng Olongapo. Oh, brother, ingat.
Oh, sige po.
Sige, sige.
Salamat po, sir.
Ganda ng tunog ng ano ah. Oh. Tunog ay yayamanin. Tak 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 tak. <laughs> Grabe Olongapo, men.
Binike niya lang. Tibay ng tuhod ko eh.
Oo, tibay ano. Yung treehouse daw, isipin mo galing na siya ng Olongapo ah. Inakyat niya pa yung treehouse, walang pahinga.
Mas maliit pa daw.
<laughs>
Maliit daw yung 3 hours.
Sabi nga nila eh, practice makes ano, di ba? Oh, yan ah. Lance Armstrong nga eh. <laughs> Thank you Lord, thank you Lord. Maraming salamat sa Diyos. Ayan. Dalawang sasakyan ang magkasunod. Ayan, kasama po nila from Cavite. Tapos may bago na namang dalawa. Ayan, thank you, thank you. Good morning!
Morning, kuya. Ito po yung mga kasama namin.
Ah, galing na po kayo rito?
Sir May.
Oh, see. Ayan. Good morning, good morning. Welcome po kayo. Ay, salamat. Magandang pangitain ito. Laban lang. Ayan. Morning po. Nasaan na yung ating traffic enforcer? Ay! Traffic enforcer.
Nahuli na naman.
Nakaduyan. Traffic in... Ah, nagbabalat ba? <laughs> Ayan, nagbabalat ng bawang. Yun. Yan na. Let's rock and roll. <laughs> Ayan, napakamay sila.
Tay, dito na kami, Kafarmer.
Ayan, oh. Saan po kayo galing dito sa...
Silang.
Ah, Cavite din. Ay, ito Cavite din sila.
Ano, saan sa Cavite?
Saan ba kayo sa Cavite galing? Imus, oh.
Silang.
Silang galing, ano. Puro Caviteño pala ito.
Umalis po kami doon ng
Mga 6 kami umalis.
Oo. Ako, grabe, ang lalayo, ano. Ayan.
Pero napapanood namin kayo, ano pa, nung pang pandemic.
Thank you po.
Taga ano kami, Boston.
Oh, Boston. Champion kayo ngayon, ha?
Oo nga.
Na ano, na-tiyempo namin.
Hey, thank you, thank you.
Ano, nag-uuling pa noon sila
Oh, dito po yan. Yan yung ulingan dyan. Yan. Malayo na narating kasi talagang ano, from uling to construction, ngayon waiter, di ba? <laughs> Ayan, oh, magbabatiin po kayo.
Ay, wala na kayo.
Okay na?
Hello po sa lahat ng taga Metro Gate, Silang Cavite.
Ayun, salamat po.
And Riviera, Silang
Riviera.
Riviera.
Cavite.
Ayan, salamat, salamat.
Sa Water District, sa Silang.
Ayun, no. Thank you. Bakasyon lang kayo.
Sila po, 2 months lang kami.
Ba, 2 months? Ba, mahaba-haba na rin.
Talaga sila yung nagyakag dito.
Ay, salamat.
Kaya lang, oo, gawa, sabi, kailangan makarating tayo dito.
<laughs>
Paano?
Ano daw po?
Kami, masarap lang.
Ay, salamat naman. <laughs> Ay, thank you. <laughs> Thank you, thank you. Thank you po. Mamaya picture. Na-picture na ba? Ayun, ayun. Oh, may mga babatiin ba? Mga taga Cavite rin.
Shout out sa boss ko kay Jerry Enriquez sa Cavite.
Ay, napakaaga po nila. <laughs>
Dito kami ngayon sa Kafarmers.
Ayun, thank you. Sino po kasi yung nanggaling na rin dito?
Ito, sir.
Ayun. Kaya pala pamilyar. Thank you, thank you po. Ayan, ah. Solve ba? Thank you, thank you. <laughs> Ayan. Nay! Ayan, oh. Meron po tayong dito na natin eh, inano. Ayan, oh. Oh, di ba mas masarap kumain dito para lang nasa farm, di ba? Oh. Tapos may nagdodoyan-doyan pa, oh.
Doktora, say hi daw.
Ay, oo nga, hello po. <laughs> Ayan, oh. Ka-farmer Lindo. Ayan, thank you. Oo nga. Ayan, oh. Sabi ko dito na sila. <laughs>
Masarap ang lechon, sinigang at saka itong sisig. My God, I love it. <laughs> Pare! Punta ka rito pagbalik mo ng Pilipinas. Oh my God. Maganda, masarap. Maganda ang place. Look at the place.
Ayan, oh. Ayan, sa mga malalaking grupo, para lang kayo nagpipiknik. Pinagawa ko yan para sa inyo. Kaya pumasyal na kayo. Ayan, kaunti na lang po mga ka-farmer. Tayo po ay papasok na sa ano, lalabas na ang puhunan at ang pasahod. Kaunti na lang. Nabili yung ulo. Ayun.
Hello po. May gusto pong bumati sa vlog. Ayan.
Hi! Ay, ako pa.
Magandang umaga mga ka-farmer.
Ayan.
Ayan.
<laughs> Thank you po, thank you.
Good morning, good Kapampangan kami. Ay, Kapampangan kami, galing kami Angeles City. Pero sila, galing silang Dubai.
Oh. Thank you ah. Maraming salamat.
Sarap at malutong mga ka-farmer.
Di nyo naubos din ano. Ang dami in order.
Oo nga eh, di namin maubos.
<laughs> Di, pabalot nyo po, pabalot. Para matikman din ng mga nasa May babatiin kayo.
Batiin niyo si Papa.
Hi, Papa.
Hello Papa!
Hello kay Papa Andy. Hi, pagaling ka. <laughs> Sino pa?
Sayang di po nakasama.
Tito Rene.
Oh.
Tapos si Rizan at saka si Toots. Sino pa? Si Arby. At saka si Ella.
Ayan.
Mga kaibigan kong kompas dyan sa Dubai.
Si Krisha.
Di na dito. <laughs> Halina dito.
<laughs> Ayan, salamat, salamat. Thank you po.
Salamat po.
Apat lang kayo?
Apat lang po.
Oh, thank you po.
Picture naman, picture.
Ay, sige, sige po.
Dinayo ko eh, bili ng nanay ko.
Ayan. <laughs> Ayan, oh, may babatiin daw sila. Ubos din po halos yung isang baboy natin. Kaya lang, late na kayo. Hindi nyo na nabutan yung magandang part.
Traffic! Traffic.
Oo.
Dapat nung nakapunta ako dito, nung ano pa, June 20.
Saan po kayo dumaan? Sa San Simon?
Hindi, sa Mexico.
Saan ba kayo galing? O, traffic din kasi.
Manila.
Kinakalkal lahat ng kalsada ngayon.
Kaya nga, eh pauwi kami ng Bataan.
Oo. So, ayan, agahan niya na lang po pagka ano.
Pauwi ng Bataan, dumaan muna kami sa Orion.
Saan po kayo sa Bataan? Ah, magdinalupihan na kayo. Mag-SCTEX ka na. O, mag-ano ka San Simon tapos sa ay, ano, San Mexico tapos diretso na sa SCTEX.
Kaya nga. Eh kaso mo yung pabalik ng Mexico exit, maano, may ginagawang kalsada.
Matraffic din. Wala po kayo ibang dadaanan.
Plano ko sana magalang.
O, pwede din. Oo, Angeles.
Tapos babalik na lang.
Oo, pwede.
Hindi kasi pupunta pa kami sa Fernando eh.
Oo, ayun pala.
Pampanga.
Ayan, batiin niyo po si Mother.
Ah. Eh, number one fan nyo, yung nanay tatay ko.
Nasaan sila?
<laughs> Nasa Laguna po.
Oh.
Sila yo, sa kanila ko natutunan to eh. Yung kabelet ka partner kasi pag umuwi ako, ano ka ako pinapanood dito mga tat laging ano.
<laughs> Di ba, libangan ng mga ano.
Oo. Ayun, hello sa mother and father ko sa Laguna.
Yan, sana sa susunod kayo naman ang makapasyal dito.
Kaya nga. Tapos shoutout din sa kapatid ko nasa Canada. Kay, ay sa family ko pala lalo. Sa wife ko kay Kapitana Cherry.
Sa mga anak, si Kyle, si Chini, si Six, si Eric, at sa bunso namin si Yuri. Ayun. Tapos, hello din kay ano, kay Ipe, kay LC, dyan sa UK. Tapos kay Tito Jimmy, kay Tita Ella sa London, kay Ate Chit, sa kay Ate Sale sa Vancouver, Canada. Punta kayo dito pag uwi nyo, sarap ng lechon.
Ayan, thank you.
Grabe yung ano mo, Kafarmer, yung sarsa, the best.
Ay, salamat, salamat. Recipe ko yan, kaya alam, tinuro ko na sa kanila kung paano gawin. <laughs>
Sarap.
Hi mo na si ate mo, si mami mo.
Hi!
Si mami, nasa Saudi.
Hello, ate.
Ayan, thank you, thank you. Ayan, dito naman tayo. Mukhang nag-date yata ito ah.
Oo, farmer.
<laughs> Thank you, thank you. May babati ba kayo?
Ah, sige. Airpod ko si RJ sa Macau.
Kayo.
Fan kayo nun.
Ay, salamat.
Si Ate Rose tsaka si Kuya Mark. Punta kayo dito. Okay yung food nila. Sinigang. Okay. Sa lechon. The best.
Ayan, thank you, thank you ah.
Ay, Macau. Thank you, thank you, farmer.
Thank you po, thank you. Saan po kayo galing dito?
Sa ano lang kami ngayon, daong.
Ah, malayo, malayo din.
Malayo din. Salamat po.
Thank you, thank you.
Okay.
Ayan. Parang pamilyar.
Yes, second time.
<laughs> Late na kayong dumating.
Okay lang, mas maganda dito.
Mas maganda ito.
Nga, may babatiin ka ba?
Sige.
I-take out mo na naman. <laughs>
Shout out po kila Ate Sin, kila Ate Cynthia, kila Kuya Willie, kila Arnel sa London.
Umihi ka na, matagal-tagal ang gasolina.
Rona Anjo, kila Ria, kila Amador, lahat sila na nasa London.
Baka ma-traffic.
Shout out po sa inyo.
Thank you po, thank you. Ayan, bon appetito.
Yeah.
<laughs> Ayan. Sarap daw yung sarsa. Ayan. Uy, bakit ikaw ay may sugat po yan, oh? Ay, hala, dudu, kinadugo.
Makita mo daw yung ano mo.
Paano ka daw nasugat? Ha? Ha? Ah, sino yung hawak-hawak mong picture na yan?
Sino daw yan?
Na?
Sino daw yung picture? Ay, lilipad ang picture mo.
Wala, wala na, wala na.
Sino ba yan? Sino daw yan?
<laughs>
Ano kasi?
Ayan, tas meron din po tayo nasa kubo. So ayan po mga farmer, yung mga kumain, natuwa naman sila sa kubo kasi sabi niya, ka-farmer, hindi ba kami parang overstay naman? Sabi ko, hindi po, yun nga yung purpose niyan para ma-enjoy po ninyo yung punta ninyo na hindi naman parang alam niyo na yung kakain tapos aalis lang, di ba? Parang gano'n. Hindi, yung tipong parang nagpicnic kayo. So ayan ang dating po dyan sa kubo na yan. Kaya kung marami kayo, maganda po dito mga farmer dyan. Dalawang anong yan. Napakaluwag. May paduyan-duyan, di ba? No, ayun. Tapos meron tayong dalawang lechon na umiikot. At ito ang good news mga ka-farmer. Ay, salamat at medyo nakabawi tayo ngayong araw. Kahit ganyan-ganyan lang, pero halos ubos po yung lechon. So ano naman, nakaano naman tayo, neto naman tayo ngayon. Labas lahat. So may tubong konti. Ayos na yun, masaya na ako dyan mga farmer. Basta wag lang nalulugi. <laughs> Kasi sabi ko wala nang paglalagyan yung ano, yung last kailan ba, Sunday? Ang laki po ng baboy, maraming tira na pang paksiw, di ba? Pang sisig. So eto ngayon, malaking baboy pero ano na, pigi na lang. Pingas-pingas na nga yung pigi eh. Konti na lang po yan. Tapos kakainin pa. Adi, wala nang matitira. <laughs> Timing. Timing na timing. Ang ganda din pala nitong FI ah. Ayan na. May dumating pa mga ka-farmer. At ayun, bagong dating. Thank you so much dahil nairaos natin ang ating araw ngayong araw. <laughs> Tapos ayan, tayo po ay ang ganda ng feedback sa kubo mga ka-farmer. Nakakatuwa naman. So ano talaga? Sabi niya, ayoko na nga umalis ka-farmer eh. Relax na relax kami. Oh, nakakatuwa po. Ayan. Pang malaking grupo. Sabi nung isa, over ano na daw sila. Sabi ko, okay lang po. Tapos sabi niya, sana marami kang ano. Sabi ko, tataniman po natin yan para magmukhang bahay kubo talaga. Para pag ano ninyo yung mga tanim dito. Oh. Titingnan natin yan mga farmer. May mga humabol pa yan. Thank you. Galing lang yan dito siguro. Actually sa mga yung banda dito sa Arayat, marami-rami na rin po tayong nakukuha.
Ayan, ako naman ay magpapakain na ng kalapati. Ay, okay, may pa-take out pala. Ayan. Okay. Ayan yan, yung itong mabol. Yan po yung tumawag kay Bebe na ano, isa't kalahating lechon. Ayan. <laughs> So ayan, maraming marami pong salamat. At shout out pala kay sino ba to? Kahapon kasi hindi ko po sure kung nabati ko siya. Ayan, happy happy birthday po kay Kafarmer Ruel Fonseca, August 21. Ayun. So, happy birthday po. At syempre, kumusta na yung mga tropa dyan? Si Jonathan de Belen pala, yung brother niya, ay pupunta dito sa Sunday. At ayun nga, 6 daw na chili crab paste at 6 na chili paste. Para matikman niya naman na daw, syempre. <laughs> At 2 kilong alimangong matataba. Tapos sabi ko, may ipapadala ako at may kaibigan ako dyan kako na papadalhan ko din ng ano, walang problema. Bait talaga ni Brother Jonathan. So ayan. Maraming salamat sa iyo, brother. So ayan, hanggang dito na lang po muna. Tapos na tayo at bukas sana ay mas malakas. Mas malakas po. Pero ayun, ubos po yung baboy kahit ganyan-ganyan lang. Ayan, see you tomorrow. Ci vediamo domani. Sabi nga sa Italian. Until next time, la prossima volta. So ayan, thank you po at magandang buhay.